Mga katol, mga ka-far, naghanap ba kayo nito? D C tester po with lead, ano po siya, lead monitoring. Napakamura lang po. Tapos napakadali nyo na lang po talaga itong itap oh, dahil nakaklip na po siya. Tapos ititest po natin, mayroon po akong power supply dito mga katol, mga ka-far. At ito po ay may out na, uh, zero to four, uh, zero to forty-eight volts na ang lalabas po nito. So ito po ay tinatawag na variable. So pag mayroon po kayo nito, tapos assuming po ito na motor, so napakadali lang po. Halimbawa ito po, ito po ay halimbawa kiba, uh, chassis niyo po, diyan na lang po niyo ilagay. Tapos pwede na po kayo magano kahit saan po, sa, para mas mapadali po kayo sa paghahanap ng inyong ano, ng mga sira, lalo na sa motor, sa sasakyan. O iyan po, oh. Para makikita niyo po yan po, twenty volts po yan, o twenty-one. Tapos na-adjust pa po ito kung ano, ah, tam, accurate din po yun. O tama, adjust ko ha. O yan po ang voltahe, o. Accurate na accurate din naman po siya sa, sa voltahe talaga. So mayroon po din ito nga, halimbawa ito is ano siya. Ang kagandahan po dito ay pwede rin po siya sa sasakyan. Kung forty-eight volts man yan, at twenty-four, thirty-six, pwede po yan. Ayan oh. Kita niyo po ba forty volts yan? Oh. thirty-nine, thirty-nine po, ah, ganon. Tapos ganyan oh. So napaka easy lang po talaga siyang gamitin mga katol, mga ka-far. Hindi mo na kailangan mag-adjust. Wala nang i-adjust pa kung ano voltahe siya. Basta kaya niya po yung pinaka zero to seventy-two volts. So napakaganda po nito. Kaya avail na po kayo mga katol. Salamat.